So ayun, ah, magandang magandang gabi mga Katotski. Welcome back sa ating YouTube channel. Bale, oras na naman pala sa ating pagbiyahe ngayon. Ah, nandito tayo ngayon sa Tejero. Ayan yung ating kabady, oh. Shout out, buddy!
Ah, shoutout nga pala kay Totskiboy sa mga followers namin yan.
Yun, si...
No? Ngayon lang ulit kami nagkasama.
Yun. Bale, i-checkin ko lang muna ulit, ulit yung ano, yung ilaw namin doon kung maayos naman. So ayan. Bale, ayos naman yung aming ano, ah, mga ilaw. Kasi mahirap din kasi pag sa biyahe tayo magka-problema sa expressway. Wala tayong mga ilaw, nagkaka, nagluloko. Kaya kailangan dito pa lang eh, asikasuhin na natin. So ayan. Bale, ayan oh, medyo malawak yung area dito niya sa pwesto namin ngayon. Kaya lang hindi masyadong kita, gawa nga maano, madilim na. Yan. Ano ba, ayos na ba yan?
Okay na po yan.
Ano Bads?
Okay na po, tara na.
Ayan ating gwapong kabady, oh.
Let's go!
Let's go, let's go!
Excited na naman ako bumiyahe sir.
<laughs> Bali, ngayon ko lang sa ulit na kasama eh. Medyo matagal-tagal ko din nakasama. Kaya yun. Ah, tuwa-tuwa siya nung nakasama ko na naman. So ayan oh, nandito tayo ngayon sa part ng Tejero. Medyo maluwag dito sa area na to kasi ano eh, wala na masyado masasakyan gawa gabi na. Mag magti twelve na ng madaling araw. So ayan. Let's go, let's go. Alis na tayo, buddy.
Go, let's go!
Ano, buds? Alis na tayo.
Yes, let's go mga Totski.
Ayun. Medyo nilalamig yung ating kabady, oh. <laughs>
Naka-jacket to talaga.
Naka-jacket si buddy.
Hindi kaya yung aircon namin dito.
<laughs>
Para kami nasa ibang bansa rin.
Parang kaming nasa ano ngayon, nasa tawag nito, sa Antarctica. <laughs> Antarctica. Ito yung mga baon namin, oh. Kanya-kanya kami baon, may baon din daw siya eh. Kaya yun. Let's go, let's go na tayo. Medyo maano yung aming salamin kaya pinapunasan niya, pinunasan niya muna. Ganyan yung aking ka-body ka ano, ka sipag. Sipag magpunas. Kaya lang eh Sa iba sa napasampa nga nung nakaraan eh, kaya ngayon ko lang sa nakuha ulit. Nakabalik. So, ayan. Medyo malamig yung panahon ngayon mga katotski, kaya yun. Pareho kami nag-jacket ngayon. Saka malamig din dito sa loob ng ano ng sasakyan. <laughs> Ayan. Wala pa yung ibang tropa kasi yung ibang tropa eh kinakargahan pa yung mga eh, ano nila, mga container nila. Medyo nauna kami natapos kargahan. Kaya nauna rin kami umalis. Kaya, kaya lang magkaiba kami ng destinasyon eh. Ay sa buds.
Okay na, maliwanag na, maliwanag na.
Ayan. Ayos yung ating kabady oh. Namimiss ko yung mga ganyang ginagawa niya sa sasakyan pag ano eh.
Sana all.
Pag nasa biyahe na kami. Bago kami umalis eh.
Malinis talaga yan.
Malinis talaga eh. Ayan. So let's go, let's go. Let's go na tayo, buddy.
Sige po.
So ayun mga katotski, bali tayo ay mag ano na tayo, magdandahan na tayo kasi medyo malalim na yung ano, yung gabi. Kaya sa bagay okay naman ngayon yung ano namin, yung pagbiyahe namin ito kasi medyo maganda naman yung ano, yung kalsada. Hindi masyado crowded, kaya yun. Medyo madali-dali lang yung biyahe natin ngayon papuntang ano sa ating destinasyon. At doon na tayo dadaan sa ano, wag na tayo dadaan sa doon sa ibang area. Doon mag ano na tayo, mag smart uh, smart connect, mag ano, N L E X, N L E X connector na lang tayo.
N L E X connector.
So let's go. Sana pag ano, pag ano buds, pagdating natin doon eh may mahatak na kagad tayo.
Oo, para diretso tayo Valenzuela, ah, ano agad Bulacan.
Oo. Uh, doon na tayo magpapahinga muna, magpapaumaga sa Bulacan.
Nararamdaman ko may atake na agad tayo doon.
Oo nga eh.
Kanina pa naman, pag alis ko kanina doon, wala nang tao eh. Alas dos lang daw sila eh.
Oo, sa Cebu.
Oo, eh baka di sila nakapag-buffer ba? Pag di sila nakapag-buffer, antay talaga tayo nito hanggang bukas na ng umaga.
Eh, dito na tayo tulog.
Oo. Hindi, okay lang. Kahit naalis tayo mga alas diyes doon, no?
Oo.
Mas maganda pa nga yung ganun eh.
Para ano, no.
Oo. Darating tayo ng ano, tapos alis tayo alas diyes pag...
Pero, pero medyo masaya kasi sa Bulacan niya. Doon kasi para malungkot doon sa baba.
Bakit? Ay, oo. <laughs> Walang tao doon eh. Mga ganitong oras, ah, wala, walang pasok sila eh.
Oo. Mal- eh, sa Bulacan kasi marami napasok na truck doon.
Oo. Eh, sana nga, mayroon tayong mahatak doon. Saka kung, kung nakapag-buffer sila ng dalawa,
Nahatak na rin ng taga ano yun.
isa lang, isa lang yung babiyahe doon, kukuha. Tapos isa sa annex.
Mm.
Ganun mangyayari eh.
Parang naramdaman ko meron na eh.
Nangyari dyan.
Ah, truck siguro.
Blackout yata yan eh. Walang ilaw, na-blackout. Walang, wala sang ano eh, walang ilaw yung sasakyan niya eh.
Oo. Parang driver. Ganda nga itong pangarga natin niya, hindi yan ano eh.
Ha?
Konti lang ang pajibar nito. Sampung paleta.
Ilan?
Sampung paleta.
Pajibar?
Ah,
Cruzini yata yung marami eh.
uh, tsaka Duwi.
May donut. Kaya pala medyo magaang-gaang lang siya oh.
Tsaka hindi makalubos sa unahan.
Oo. Yung ano kasi pag solid pajibar.
Mm.
Maano rito, mabigat din hatakin ah.
Kaya nga ako.
Saka matagtag dito pag solid. Maganda yung mga ano natin, no, mga gulong no.
Mm, quality na yung mga kapal.
Kanina yung ano, yung hatak ko na Merce.
Mm.
Grabe talaga yung ano na yun.
Malakas pa rin nun ah.
May, yun?
Pa para madulas.
Hindi. Ma, ano, mapudpud na talaga yung gulong, tuklap-tuklap na nga yun eh.
Oo.
Eh, hindi naman dito na biyahe yon, dinadala.
Oo, sa, sa ano lang.
Doon lang naman talaga yun eh.
Big, big, Bignay tsaka ano lang, Bignay, Bal- Bulacan.
Nag, oh, nagtaka nga ako na bakit eh ano.
Pinahatak.
Kinargahan ka mo doon sa Valenzuela.
Ayun yung hatak namin kahapon kagabi.
Kayo ba may hatak noon?
Oo.
Di.
Pinakaano sa Vapor.
Oo.
Ayun nga. Yun nga yung nagpipreno ka na dulas.
Oh. Ba't, bakit nyo inatak yun?
Eh, ba- ano lang naman daw, Bula- ah, Bulacan lang naman daw eh.
Hindi, ang dala nyo kulay pula. Nung nakaparada na kayo doon?
Ah, pauwi na kami noon noon.
Ha?
Pauwi na kami noon nung pula.
Ay hindi, galing kayo ano eh. Pumunta kayo ng ano eh. Pumunta kayo ng ng Valenzuela, pumunta kayo ng Bulacan.
Ba, galing, galing kami ng ano, ng... Oo, oo, oo.
Kami naman papuntang Bulacan. Oh. Eh, yung dala namin, Mers. Yung pang
Merge din yung, ah, di yun yung sa may ano, sa may kanan.
Oo, yung nag-iisa doon.
Kaliwa yung amin eh. Oo.
Oo, nag-iisa doon.
Ah, di yun nga yun. Kaya pala nakakatak ng merge na yun.
Yung, yung sa inyo, sa inyo pinarada sa Bungad?
Sa B four.
Ah, sa B four.
Di ba apat na linya yon?
Oo.
Pang-apat yung amin doon eh.
Sa kadulo?
Oo. Yun yung na, na-preno kahapon, dumudulas.
Wala, wala na doon.
Ah, wala na ho doon.
Wala na. Yung na, na anuhan lang namin doon, yung wala na, wala na kami naabutan na container doon.
Ah, baka natanggal na nila. Merge doon.
Yung natira lang daw yung MERS, yun na lang talaga. At sa, ah, kung nauna-una lang ako dumating eh, di isang siya sana yung ano, na-delay.
Mm.
What? Umalis yata sila alas nuwebe, naabutan ko pa sila eh.
Oo.
Naabutan ko pa sila sa ano eh. Sa papasok lang ng Bignay. Sabi ko, nauna-una sana tayo konti oh. Ala, ano, ano oras na kami umalis sa Bulacan eh.
Kaya nga ako.
Alas, mag alas diyes na yata yun.
Oo, pag ano namin kagabi, kumuha ko ng ano, pula na eh.
Oh, nandun kayo, di, di ba? Nandun pa kami?
Oo.
Hindi, ano sana ako? M T yung ano, revise.
Oo, na-revise nga.
Sabi ko, nako, na-revise pa.
Kami naman dapat kapon, ano lang, bignay-bignay lang.
Ah,
Na-revise din, napunta ng Bulacan.
ah, kung di sana na-revise yun, kayo na lang sana doon. Bignay-bignay kayo.
Ah, bignay-bignay nga ako talaga kami.
Tapos, tuwa pa naman ako nun kasi
M P nga.
empty na. Sabi ko, ayos. Ma mahaba-habang pahinga.
Mga alas dos yun, alas dos na revise. Alas dos ng hapon.
Maaga pa ako, sinabihan na ako ni Lourdes na walang pick up.
Oo.
Sabi ko, adi, ayos. Tapos pagdating ng mga ganong oras, eh, alas dos eh. May text, sabi ko, patay. Alam na to.
May pahatak nga.
Mayroon tong biyahe. Okay na. Maaga pa naman ako pumasok kasi sabi ko baka may puno na, sisibat na agad ako.
Oo.
Para makapagpahinga-hinga. Wala eh.
Ganun pala naman, alas dose rin.
Ang bagal pala ng kargahan nila kanina. Bagay si Salvorin maaga umuwi.
Hindi sila nakapag-bumping eh. Oo, alas dos.
Alas dos sila, pati sila Lourdes.
Hmm.
Dami namin nag-uwi ang kanina alas dos.
Ah, sabay-sabay pala kayo.
Mm.
<laughs>
Tapos nandun yung iniwanan na ng taga motor pool dun eh.
Oo, kasi naggagawa nung kay ano, kay Forbes, tsaka kay ano.
Nag, ang dami, ang dami lang ginagawa sa sasakyan doon.
Kay Kuya Forbes, tsaka kay ano, kay Rocky.
Yung six three six six three.
Ah, six sixty pa pala.
Tapos yung six six five eight four, four nine three three, kay Rocky.
four nine three three.
Lima yata, limang truck yata yung ginagalaw nila kanina doon. Ganun yun eh. Pag maraming sirang sasakyan, yung mga pa-M T M T dyan, <laughs>
Oo.
magpipick up kayo ngayon, lahat. Lahat gagalaw.
Mm.
Eh, ang dami sira eh. Eh, kay Ranita, iniwan pa dun sa Bignay.
Di baka hindi pa na-chase yung ma-chase yung kay Kuya Arizala sa ano, Martes.
Hindi pa nga change oil yun. Sana makaalis tayo ng ano.
Oo, ma- manalig lang tayo meron doon.
Sana makaalis talaga tayo. Mukhang may naamoy ako eh. Padlock mo dyan ha.
Oo, okay na.
Ah, mamaya. Iba na yung kasama natin dito.
Eh, kung tumatagos, kung tumatagos siya sa ano, okay.
Hmm.
Pasok ko ng tripod mo sa bag mo ya o dito lang muna.
Yung.
Itong tripod mo.
Uh, sige, dyan na lang. Sa labas mo na lang. Ayan. Dito, dito mo na nilagay oh. Hindi naman siguro mamaya. Na, dyan oh.
Ito dito para tumulog.
Yung unan dyan ah.
Hmm?
Ano, unan dyan sa likod. Tutok ko sa'yo yung lamig.
Wag.
<laughs>
Muna kuya.
Ha?
Tulog muna ako. Pagod din ako sa bahay. Naggawa ko ng ano namin doon, yung extension sa likod. Nagpalit ako ng trapal.
Ah, pangit pagtrapal.
Eh, wala. Eh, nangungupalo naman kami pa doon.
Ah.
Eh, ano na, nasira na sa init.
Hindi, kahit na, temporary lang.
Ayun nga, yung ano, trapal nga. Yung ano, yung sa billboard.
Oo.
O, yun.
Dati may trapal ako dito eh, oh.
Ayun, sa billboard, ginamit ko. Binili ko three hundred. Malaki na rin, tsaka malapad.
Sa mabili. Ma- ma- makapal yun.
Oo.
Ito yung kagandahan dito sa ano na to. Sa uh, daan na to.
Oo.
Kasi pinapabilis ang biyahe talaga eh. Boy. Hoy. Hoy. Tingin ko walang pasok dyan, walang bibigay ng S T R sa atin.
Password, boss.
five five eight three.
five five six three.
eight three. Ibigay mo muna yung ano dyan sa stock room.
Oo nga po pala, no. Droga nila.
Oh, daming truck dito ah. Aabutin to. Oh.
Ang dami ng mga sasakyan ngayon dito, nag-aabang na. Lalo na bukas dito ng gabi. Napakarami dito sasakyan, napakasikip na naman dito. Alanganin na itong parada nitong isa na to eh. Hindi tayo makakadaan. Aabutin ng ano, ng container.